Hi! Welcome! This is Abe. So ngayong araw na to, pag-uusapan natin ngayon yung five tips sa panliligaw sa mga babae. Number one, let her know your intention. In short, kailangan mo ipaalam na manliligaw ka. Bakit? Para maiwasan yung pagiging feelingera, asyumera, at yung word na paasa para sa amin. Alam ko boys, mahirap yun sa side nyo. According sa survey ko, sabi ng mga friends kong lalaki, at old tradition na daw yon. Pero, promise, mas prefer talaga ng maraming kababaihan yung magsasabi ka na manliligaw ka. Ang hirap kaya pag di mo sinabi. Mukha kaming eng-eng. Lahat ng galaw mo, bibigyan namin ng meaning. So, kailangan bago pa namin bigyan ng meaning, lagyan mo na ng meaning. Number two, know her love language. Kami mga babae, meron kami iba't ibang love language. Yung iba quality time, yung iba touch, yung iba service, yung iba gifts, yung iba words of affirmation. Bakit ko kailangan alamin yung love language niya? Simple lang, para hindi sayang yung effort mo. Mamaya bigay ka ng bigay ng chocolates at saka ng flowers. Yung pala yung love language niya, quality time. Diba? Number three, support her. Kami mga babae, may kanya-kanya kaming trip sa buhay. Yung iba mamundok, yung iba magdagat, <laughs> yung iba mag-volunteer, magsumayaw, kumanta, manood ng movies, o kahit na ano, name it. Kung ano man yung trip niya, suportahan mo yon. Magiging masaya siya doon. Oo, sa umpisa, mahirap, pwede ka mapilitan. Pero kapag nakita niya lang yung effort na ginugusto mo yung trip niya, okay yon. Number four, lead her. Kami mga babae, sobrang hirap na hirap na hirap na hirap na hirap na hirap kaming mag-decide. Lalo na kung saan kami kakain. At naniniwala kami na ang malaking porsyento ng decision making ay napunta sa inyong mga lalaki. Well, pwede mo naman kami tanungin kung saan namin gustong kumain o gustong pumunta. Pero kapag napansin mong hirap na hirap na hirap na hirap na kami sa, sa, sa dami ng choices, please, mag-decide ka na. Mas gusto namin yon. Kahit saan pa yan, kailangan namin ng tulong mo. Okay? Number five, be yourself. Well, sabi nila, kapag naliligaw ka, kailangan mo magpalakas. Kailangan ng dagdag pogi points. Pero sa aming mga babae, sobrang importante na ipakita mo kung sino ka. Wala namang namamatay sa pagiging totoo. Hayaan mong magustuhan ka niya kung sino ka.